Okay lang, sige lang. Tanong na lang tayo. Hello po sir, gandang gabi po. Pwede po magtanong?
Kaya na po yung extension na ba?
Ano pa?
Dito po yung extension, no?
Ah, doon, diretso.
Diretso lang po.
Thank you po.
Salamat.
Ay,
Sige po, salamat. Kumusta mga kasadik at welcome back sa aking channel. Ngayon ay part-time tayo. Magpa-part-time tayo ngayon. Uh, try natin mag-angkas. Oo, meron akong isang ano ngayon. Uh, dito lang siya sa may Marquee Mall at ako kaya lalabas ko lang. Galing ako ng Landers, so napakalapit lang. And dito siya sa may bus terminal. And magkano ba to? seventy-nine ata. So, pwede na to. Try natin. Ako kasi pag wala akong kamukha ng pag nag-aantay ako kay misis, eto talaga ginagawa ko. For part-time tayo, angkas. Yan, pag dumating kayo sa location nyo, chat nyo si client kung nasaan na siya. Nandito daw siya sa may hagdanan. Maxine, yes. Dito na sa harapan, sir. Okay lang dyan? Hindi, dito, maluwang dito. Pwede ka mangalay. Baka mahulog. Saan dito ba na, sir? Diretso lang? Dito na lang. Okay. Okay po. So ito, meron dito. five kilometers siya. And meron tayong next client. five minutes mula dito. So one kilometer yan lang yung layo niya mula sa location natin. And yun ang pupuntahan natin ngayon. Tapos yung mula doon sa location niya, doon naman sa pupuntahan natin is five kilometer naman. Then yung bayad niya is seventy-one. And medyo malayo-layo, five minutes.
So kailangan nating uh, paspasan, bilisan, rapido. <laughs> At ayun nga, so bali nakadalawa na ako. Yung nauna ko is uh, fifty-five ang bayad, and ito pangalawa natin is seventy-one, diba? Wala ka namang ginagawa sa bahay at naiinip ka, may gas ka naman at meron kang internet, try mo to. At ikot tayo. Medyo alanganin yung liko natin mga kasadik. <laughs> Lumampas tayo, napasobra yung takbo natin. Masyado ako nag-enjoy. Saan ba banda yun? Ito, dito banda siya. Wala kasi akong headset ngayon, kaya hindi ko naririnig yung sinasabi ng ating Google Map kung saan na ang punta natin. Hirap naman ng ganito. Walang headset, hindi ko marinig yung sinasabi ng Google Map. So lumalagpas ako sa mga dapat kong likuan. Sana mamaya hindi maging ganito. At eto na nga, malapit na tayo sa location natin. And we're arrived to our destination. Alright. Liko pa tayo. Dito siya banda. Kayo po. Ito po.
Okey lang po hindi mag-ano, helmet?
Saan po ba kayo pupunta? Malayo po ba dito?
Sa may ano lang po, dalawa po yung drop ko bale.
Mag-helmet na lang po para sigurado.
Para sa papalagay ko na lang po 'to, dito.
Ay, sige po.
Thank you.
Okay na po kayo, ma'am. Main road po tayo, no?
Continue on R nine for one kilometer. You have arrived.
Dito po sa may red light. Wala Ay, Anong sabihin ko na lang hindi ko. Ay, kataba.
Hello, doggy.
Sorry, natatanggal. Ay, Uy,
Thank you po.
alis ka? Bye-bye. Hindi ko pa sure. TikTok ba yun? Oo. Bye, guys. Drop saan yung second?
Sige po.
Saan po yung second gate? Second gate po. Sa may extension po. Dito po.
Diretso lang. Salamat. Tama ba to? Kuya, pwede magtanong?
Saan po yung eBay extension?
Hindi po ako taga dito.
Ay, sorry. Thank you po.
<laughs> Sige, salamat.
Ang gulo kasi ng ano, maps, kuya. Hindi siya mapin doon.
Okay lang, sige lang. Tanong na lang tayo. Hello po sir, gandang gabi po. Pwede po magtanong?
Kaya na po yung extension na ba?
Ano pa?
Dito po yung extension, no?
Ah, doon, diretso.
Diretso lang po.
Thank you po.
Salamat.
Ayun yung guard.
Sige po, salamat.
Ayun po yung guard.
Ayun. Pasok.
eBay po, kuya. Sa may black gate. Diretso lang, tas di, um, left po.
Hindi motor, ma'am. Yung nakamotor. Doon papunta eh.
Sundan po yun.
Kay
Ah, sige.
Salamat. Ay, nawala.
Visit ka. May GCash po kayo, kuya?
Ma'am?
Meron po.
Ano po?
Po.
Ano po yun?
GCash.
Ay, wala po, ma'am.
R J, parang fifty! twelve.
Kaya pera.
Ito po, kuya. Okay lang po, ninety.
Okay lang po. Salamat po.
Thank you po, thank you po. Sorry po.
Salamat, salamat. Ingat po.
Thank you po.
Sige po. Dami ngayon, no?
Dami.
<laughs> Kasi simula ko pa nga lang eh.
Paano yun ko yan nag ano, iba yung pin na ano niya.
Okay lang yun.
Okay lang.
Oo, nasa sa'yo na yun kung magdag nagdagdag ka ba?
Hindi nga. Ano ba yung pipindutin doon?
Oo. Hindi, sa, yung sa end.
Sa may?
Yung sa end.
M?
Yung end, di ba? Yung pagka-arrive nyo.
Apa.
Pwede mong i-edit yun.
Ah.
Nasa sa'yo na yun kung magdadagdag ka o hindi.
First time ko kasi hindi ko alam gamitin.
Ah, pangilang araw mo na.
Unang araw.
<laughs> Good luck, good luck. <laughs> Nakailan ka na niyan?
Palabas na kayo?
Oo. Palabas ka na rin? Sige, tara.
Ha?
Saan ka na niyan?
Ah, sa Sapang Bato na ako.
Sapang Bato ka na?
Oo, mamaya na ulit. <laughs> Oo, kakain muna.
Ay, pahinga ka na niyan? Kain muna. Saan daw mo dito?
Kung alam eh. Search ko muna.
Sige, sige bro. Ingat, ingat. Sapang Bato bro ha? Ingat. At yun nga no. So, shout out kay kuya, nakasalamin. Ah, first day niya. <laughs> First day daw niya ngayon sa ganitong ano, angkas. And sabi nga niya kanina, marami daw. Marami daw ngayon. As in talagang marami naman talaga ngayon. Kung hindi lang ako susundo kay misis siguro kahit hanggang mamaya ako dito pwede. Kaya lang, eh yun nga, hanggang alas nuwebe lang ako. Medyo limit yung oras ko ngayon. Ano lang naman to, ah, pangtanggal inip ko lang habang nag-aantay kay misis. Habang nag-aantay kay misis at ah, alas nuwebe pa ang labas niya. At ang duty ko ngayon is ten to seven ang duty ko. So, ilang oras, dalawang oras pa ang mag-aantay kay misis. Eh, kesa naman itambay ko dun, di ba? Eh, angkas na lang natin. Libot-libot muna sa Angeles. Mindset ba? <laughs> Mindset ba yun? At yun nga, at shoutout kay kuya nakasalamin. Ingat kuya. Ngayon ay papunta na ako ng Marquee Mall. At hindi ko alam kung anong oras na. So, eight sixteen, pwede pa. Pwede pa tayo makadalawa nito. Tambay tayo doon. Titingin tayo. Dadalawa pa tayo. Yung medyo malapit lang. Bali, biyahe ko ngayon papunta na ako ng ano, papunta na ng Marquee Mall. Kahit Dau yan, pwede yan sa Dau. And tambay muna tayo dito. Set tayo ng ating uh, loca- next location. At dito tayo magtitingin ng medyo malapit lang. At uh, medyo mapayo ko na ng malayo dahil mapapalayo na tayo. Dapat ang biyahe natin ngayon papunta ng Marquee Mall or Dau. Kasi pag pumunta pa tayo ng malayo nito, kakapusin tayo sa oras. Alas nuwebe ang labas ni misis at ngayon ay eight twenty na. Kaya pa ba?
Dami ngayon. Grabe. Sarap mag-angkas ngayon. Kaya lang sobrang lalayo. And biyahe na tayo. Papunta ng Marquee Mall. Naka-auto naman tayo. Pag mayroon tayo madaanan na medyo malapit sa atin yan, kusang papasok sa schedule na, kusang papasok sa atin yun. So, i-accept na lang natin. Kasi hindi na ako pwedeng lumayo pa dahil nga palabas na si misis niya na alas nuwebe. Anong oras na ba? six kilometer. Malabanos area. S M City Road nine. Pwede, pwede.
Head south on MacArthur Highway toward Manila kilometers.
Okay, yun, di ba? Kusang pumasok sa atin. So, six kilometers siya. Medyo malayo to dito. Sige, sige. eight twenty-three na. Alanganin nata. Ba't ko kinuha to? Dali ako kay misis nito. six kilometer, malayo siya. Ito yung sinasabi ko dati. <laughs> Ganitong ganito ang nangyari. Bakit ko nga ba in-accept to? Kasi naman, pag kinancel ko to, bababa naman yung points ko. So, mas mapag-iiwanan tayo nun pag ganun. Kaya tuloy na natin to. Medyo bilis-bilisan lang natin ng konti. Sana makuha natin yung time natin before mag nine. Nandun na tayo. Ayun po pala. Saan po tayo, sir?
Ah, sa may S M Clark.
S M Clark. Okay po.
Okay na po yun.
Okay na po. Salamat, salamat po. At yun nga mga kasadik. <laughs> At nakapag-drop na tayo, no? So, seventy-one. Complete na natin. Medyo mahina yung connection natin. At ngayon nga, isusunduin na natin si Missus Tama na siguro yun. At nandito nga tayo sa S M Clark ngayon. Medyo traffic na pauwi. Tignan nyo naman itong uh, overpass dito sa S M Clark. Napakaliwanag. <laughs> At yun mga kasadik, at eto lang naman yung nagiging uh, libangan o part-time ko dito habang nag-aantay kay misis. So, paikot-ikot habang nag-stroll tayo dito sa Angeles at Dau, di ba? Kumikita tayo pampagas. <laughs> At yun mga kasadik, no? So bali, pinultank na natin kaagad. Oh, ganun lang, <laughs> di ba? So, nakailang ikot lang tayo ngayon. Tatlong, nakatatlong pasahero lang tayo. Then, naka-full tank na tayo. Na-full tank natin yung motor, then may sobra pa tayo, di ba? Ganun lang. Kaysa naman magpaikot-ikot kayo, di ba? Ako, kaysa naman magpaikot-ikot ako dito sa Angeles, then wala akong napapala. Tapos, sayang lang yung gas ko, di ba? Yung stroll-stroll ko na yon. O at least habang nag-stroll ako, di ba? Meron akong may income kahit na nagpapaikot-ikot ka lang dito sa Angeles or sa Dau o kung saan ka man pupunta dito, may, may, may income ka, di ba? May pampagas ka. Kumbaga yun na nagastos mo na gas sa pag uh, ano mo, nabawi mo rin. Kamukha niya, no, full tank yung ating motor. <laughs> Ganun lang ginagawa ko. Kumbaga kung masipag ka lang talaga ako, ginagawa ko lang talaga, ganun. Pag wala akong gas, ah, masada lang ako. And then pag may gas ako, may full tank na, o pahinga ka na, tama na yun. <laughs> Huwag mo na masyadong over ano. At yun mga kasadik, at uh, nandito na nga ako. <laughs> Nandito na nga ako sa Landers uli, no? Umikot lang ako at pupuntahan ko na nga si Missus sa Marquee Mall. At uh, lalabas na yun ng nine. So bali sakto lang yung ano natin, eight fifty-five, ah, sakto ang alas nuwebe, bababa na yon. And yun lang mga kasadik. Ano pa nga ba, mindset lang, sipag lang at tiyaga. <laughs> Yun lang mga kasadik, iingat po tayong lahat and bye bye.